Sa panahon ni Mayor Nene, nakilala ang Las Piñas bilang huwarang lungsod sa Metro Manila. Tinutukan niya ang pagpapanatili ng kalinisan at kapaligiran.
It was very important. Number one, my father was, sa bahay, was very orderly. So I guess it emanated, na nadala niya yung trait na yon sa management system ng cleanliness sa Las Piñas. So he was able to found it properly, ang Clean and Green. It was important to him that Las Piñeros would be proud na malinis ang kapaligiran. It was something that was so important to him that yun talaga yung ginawa niya ng focus sa kanyang administration.
Kaupo niya bilang mayor, ang una agad niyang tiningnan, gusto niyang linisin talaga ang Las Piñas. Kaya doon nagsimula yung tinatawag na Clean and Green program niya. Sa pamamagitan ng programa na yon, nakipag-usap siya sa lahat ng mga homeowners association at sa tulong nila ay maganda naman ang nagiging simulain. Ang dati kasing nakagawian ay kontrata. Mga private uh, companies na siyang kumukuha, nakipagkontrata sa local government, sila yung nangolekta, sila din ang magtatapon. So nakita ni Mayor na masyadong malaki ang kontrata, magastos. Sa tingin niya, mas makatipid ang city government kung tayo mismo, sarili natin truck ang mangongolekta at tayo din ang magtatapon sa mga authorized na dumping sites. Laki na tipid namin at na-manage namin ng maayos yung pagkokolekta. So sa ginawa niyang yun, nakatipid kami ng almost one hundred million.
Katulad po namin bilang ama ng sambahayan, mahalaga sa amin ang kalinisan. Malinis na puso't isip, malinis na pamumuhay, malinis na kapaligiran, malinis na bahay, malinis na katawan laman.
Dahil sa mga proyektong itinatag ni Mayor Nene sa pagpapanatili ng kalinisan at kalikasan, nakatanggap ang Las Piñas ng ilang pagkilala na tanging ang lungsod ang nagkamit.
Sa mga awards, maraming natanggap ang City of Las Piñas. Unang-una na dito ang pagiging uh, Hall of Famer ng city sa Clean and Green Program. At ang pinaka-highlight, pinakamaganda na na-award sa City of Las Piñas ay ang pagiging United Nations Environment Program awardee niya. Nag-concentrate si Mayor Nene on the Clean and Green Program. Kaya nanalo ng United Nations Environment Program Award ang City of Las Piñas through the efficient and effective management of Mayor Nene.